Magandang tanghali po. Isang CCTV footage ang nakuha ng CNN Philippines. Exclusive po ito mula sa Basilica ng Immaculate Conception nang maganap po ang lindol noong Sabado. At makikita ang pagkagulat ng mga residente, pati na ang pinsalang dulot ng lindol.
Even myself, sa labas kami ng Basilica ng Batangas sumimba, Palm Sunday kahapon. Hindi naman heavily damaged, damaged lang. Pero ang problema natin sa pagka-earthquake, cumulative effect nito. Bawas sa provincial capital. Kahapon, damage, nireport sa akin matapos ng Saturday earthquake, lumaki pa. May ang damage namin noon ay 18 million, ngayon ay 60 to 70 million ang damage sa Kapitolyo mismo ng Batangas.
Nga po ang sabi ni Batangas Governor Hermilando Mandanas na umabot na sa tinatayang 70 milyong piso ang kabuang halaga ng pinsalang dulot ng mga lindol.
Even myself,
Kumikilos na anya ang lokal na pamahalaan sa tulong ng national government para makatugon sa mga apektado ng lindol.